Hi guys, another day, another time, another adventure time of the horse. For today's episode, tayo ay magta-travel sa Pilipinas. Tandaran-dara, ulam lang pala natin. Haha. And we have here pangmalakasang sinigang. Pero hindi tayo gagamit ng hipon. Gagamit tayo ng pork bones. May okra, taro, kangkong, sitaw, radish, green chili. Ito galing Pinas. Talong galing Thailand. <laughs> Sinigang galing Pinas. Siyempre, lagyan natin ng fresh tomato and onion. Taran-taran. May sinigang. Hi guys, another day, another time, another adventure time of the horse. Tayo ay magluluto ng pork ribs sinigang. Ito. I put the talong na. I put, malambot na kasi yung karne. And then, let's put the sitaw na. Para mas masaya at sila'y magkakasama. Gusto ko kasi greenish-greenish muna siya, guys. Kanya-kanyang style sa pagluluto ng sinigang. Ito, ang saya-saya. Masaya. Ito guys. May tatlo akong red chili at may fresh green chili na malalaki. Galing Pinas yung green chili na yan, guys. Kasi sa Philippine product ko binili. <laughs> Lagay na rin natin ang okra, guys, para masaya silang magbandeng-bandeng ba. At isali na rin natin ang ating kangkong. Para lutong-luto silang lahat dito. Masyadong marami yata ang ating kangkong. Huwag kong ilagay lahat, konti lang. Para madama natin ang sabaw. Ito na guys, luto na. Lagay na natin ang ating mga pampaasim.
Ito na guys, halina kayo. Kain na tayo. Tantaran. Ito na guys, kain na tayo. Tantaran. Sinigang na baboy. Maasim-asim pa. Tantaran, tantaran. Kakain na tayo guys. Ang sinigang. Wow, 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 wow. Let's eat. Lagyan natin ng konting sili at patis. Wow.